Hello everyone! Magandang, magandang, magandang gabi po sa inyong lahat. Ito na naman po ang inyong favorite na faithfully defiant na tagalista ng noisy, si Sass Rogando Sassot, ang pilit na ginugurgur pero hindi pa rin mapatahimik dahil tayo po ang inatasan ng universe na maglista ng noisy. Charot. O ano na, eto na, no? I-share nyo na ito at ang dami naghihintay sa inyo ng aking live. And as usual, kailangan nyo po ng 1/4 sheet of paper with your name, student number, <laughs> and subject. <laughs> Kailangan may ganon. No, hindi po pwede tayong pucho-pucho lang. Get 1/4 sheet of paper, write your name, student number, and of course, ang suking tindahan. <laughs> Ayan, no? Eto na naman kasi. I-share-share nyo muna ito. I-click nyo ng share. Okay? At usual, wag po kayo magpapadala ng star dahil hindi po yan sa akin nire-remit ng Facebook. Okay. So, i-share-share nyo na nang may mga matutunan naman kayo para naman hindi kayo nagiging engot. Okay? At as usual, i-explain natin ito sa pamamaraan na abot kaya ng bulsa. Ganon. Hindi ba? Para pag may mga nakikita kayo mga statistics, hindi kayo aanga-anga. <laughs> Dahil pag aanga-anga kayo, mapaghahalataan. <laughs> So ngayon, kaya kailangan nyo ng 1/4 sheet of paper para kaya nyo makipagdebate kahit kanino. Hindi ba? Kahit kung sino man Poncio Pilato yan. Okay, maniniwala na may title-title, tapos hindi kaya makipagdebate kayo. Hindi na po pwede yon, no? Huwag kayong masisindak. Kaya ngayon, bibigyan ko kayo ng armas para hindi kayo nasisindak sa mga etchos-etchos eklabo. At kaya ninyong makipagdebate nang alam ninyo ang inyong pinagsasasabi, lalo na dito sa mga statistics, okay? Dahil nga, guguyuin lang kayo ng mga yan, okay? So ngayon, i-share nyo muna ito, okay? Ano ba ang ating, sino ba ngayon ang ating i-reveal na hindi marunong sa math? <laughs> Okay. Eh kasi nagulat naman kasi ako, no? Nagulat ako. Anyway, bakit importante pala itong pag-uusapan natin? Other than na hindi kayo madaling magoyo. Kasi, di ba AI revolution na ngayon? It's AI revolution, artificial intelligence. Ang artificial intelligence po, ang isa sa mga pillars po niyan ay statistics. Bakit ko alam? Kasi I am using machine learning for my PhD. So, kailangan kong balikan yung statistics ko para maintindihan ko yung machine learning. Well, hindi ko naman kailangan balikan ng bonggang-bongga kasi nga, alam ko naman ang statistics, pero kailangan mo siyang balikan ng bonggang-bongga ang statistics para maintindihan mo ang machine learning at para rin maintindihan mo kung paano tumatakbo ang AI, and then you can use AI with your own research. Pero dapat alam mo ang statistics because AI operates based on statistical principles. So alam nyo na. Sabihin nyo muna, alam ko na! Ganon. Di ba? Oh, naintindihan nyo na. Naintindihan nyo. Sabihin nyo kung naintindihan nyo. Kung naintindihan nyo, sabihin nyo na ano, fresh ako. <laughs> Charot. Naintindihan nyo na. Ang ganda daw ng skin ko. Alam niyo kung bakit maganda ang skin ko? Kasi ang ugali po, lumalabas yun sa balat. <laughs> Charot. Lumalabas yun sa balat. <laughs> Di ba? Lumalabas sa balat. Anyway, so ngayon, dapat maintindihan nyo to para kung may makita kayo, kaya nyong makipagdebate, kaya nyong bardagulin, na meron namang common sense, na merong laman, hindi lang yung basta-basta lang kayo nagko-comment ng kung ano-ano. Kasi iba na po ngayon ang labanan. Ang labanan po ngayon ay dahil alam po nila na mahina sa math ang mga Pilipino, so ang gagawin nila, paiikot-ikutin po kayo na parang kulangot. So para hindi po kayo paikot-ikot na parang kulangot, makinig po kayo para alam ninyo. Kaya kailangan nyo ng 1/4 sheet of paper, write your name, student number, at suking tindahan. Naintindihan nyo na? Okay, so ngayon alam nyo na. Okay. Okay, so eto ang ating pag-uusapan ngayon, no? Nako. Kaya kayo mga journalists, eh. Kaya kayo mga journalists na naiirita sa inyong mga tao dahil kung ano-ano pinagsasabi ninyo. Okay, so ngayon, yung DZMM Teleradyo, nag-release sila ng post. Sabi nila, naniniwala ang 84.4% ng mga estudyante sa buong bansa na dapat tanggalin sa pwesto si Vice President Sara Duterte bilang ikalawang pangulo ng bansa. Ayon sa pinakabagong pag-aaral ng Student-Directed Research Institution na Center for Student Initiatives or CSI. Base sa pag-aaral, 73% ng mga respondents ang naniniwala na dapat nang umaksyon ang Senado bilang impeachment court imbes na ipagpaliban pa ito. 19.8% naman ang hindi pabor habang 6.4% naman ang undecided. Idinaos ng survey mula February 28 hanggang March 16 gamit ang non-probability sampling sa 2,000 estudyanteng respondents. Okay, ano ngayon ang Isulat nyo to sa 1/4 sheet of paper ninyo, no? Para may kodigo kayo sa susunod pag nakipagdebate kayo. Ano ang pinaka-importante dito? Ang pinaka-importante dito ay yung sampling method. Okay, ano yung sampling method dito, class? Please write in your 1/4 sheet of paper at i-type sa comment section. Ano ang sampling method? Ano ang sampling method? Ayan na ha, open book na tayo. Pag hindi nyo pa ito nasagot, kukrompalin ko ang mga langala ninyo. So, ano ang sampling method? Ano ang sampling method? Please type now sa comment section, ano ang sampling method? Okay, so meron na tayo ditong marami ng naka-eksena. Yung number of respondents po, hindi po yan issue sa statistics. Kaya huwag kayong aanga-anga na dyan nyo titirahin. Hindi po ganon. Halatang hindi nyo alam kung paano <laughs> mag-statistics. Hindi po doon tinitira ang statistical result, hindi sa number of samples per se. Although it is relevant, pero ang pinaka-eksena dyan is papaano kinuha yung sample. Okay? Paano kinuha yung sample? Ngayon, iba-brush up ko lang kayo sa statistics. No? Ang statistics po, ang number one requirement dito ay dapat random. Okay? Bakit kailangan random? Kasi kailangan you give equal chance doon sa tinatawag na population mo para mapasama doon sa sampling. Hindi po issue kung 2,000 lang, 1,000, 3,000. Meron pong statistical rules on what kind of statistical inference that you can get from your specific sample size, yung number of respondents or whatever. Okay? At doon, at yung results from that sample. Okay. So, hindi po issue yung number of sample. Wag kayong eengot-engot, no? Na doon nyo titirahin ng isang statistical study. Tigilan nyo yan dahil napaghahalataan wala kayong alam sa math kung diyan nyo titirahin. Ang tamang pag-atake dyan is ano yung sampling method. Again, class, ano ang importante? Muna, sampling method. Isulat nyo na yan sa 1/4 sheet of paper ninyo. Okay, sampling method. <laughs> At alam ninyo kung ano ang sampling method na ginamit dito. Okay.
Okay. Dahil ang sampling method ay non-probability sampling, anong ibig sabihin niyan ng non-probability sampling? Ganito lang yan. Pinakamainam na paraan para ma-explain ko sa inyo ang probability sampling at non-probability sampling. Halimbawa, eh, meron akong 20. 20 ang population ko. Okay? 20 ang sabihin natin 100 ang population ko. Eh wala naman akong pera na tanungin silang lahat, no? 100, ganyan. 100 ang population ko. So ang gagawin ko, isa sa mga simpleng paraan para maging random sampling, isusulat ko lahat ng pangalan ng 100. Isusulat ko lahat ng pangalan ng 100 na respondents. Tapos, ilalagay ko yan sa fishbowl. Okay, yan ang pinakasimpleng random sampling. Tapos, kukuha ako, sabihin ko ng, pupwede na sigurong, ano, kung 100 ang aking ano, population, ibig sabihin ng population, ito yung total number, okay, ng population. And population refers to anything, number of students, number of voters, etc. Ngayon, kukuha ako, sabihin ko ng 30 random sample. So, ilalagay ko siya sa fishbowl, kukuha ko ng 20. So, randomized na yon. Yun yung pinakasimple. Okay? Yun ang pinakasimpleng random. Bakit yung naging random? Dahil wala akong bias. Hindi magpipicture in yung bias ko noon kasi very blind yun. Dahil pak, kukuha lang ako ng 30. 30, pak, sa aking fishbowl. Diba? So, meron na akong 30 random sample. Okay. Ang isa pang paraan para makakuha ka ng random sample, halimbawa, nag-o-audit ka ng malaking kumpanya. Eh, hindi ka naman, hindi, napakalaki ng kumpanya, hindi mo naman ma-audit yan lahat ng bonggang-bongga. So, pwede kang kumuha ng random sample. Ang isa pang paraan dyan is yung merong random number generator. Halimbawa,